Kapag ang isda nyo mga kamatis, masyadong matapang, aggressive, gawin yung ganito.
Andito na naman, andito na naman, andito na naman tayo po sa mga kamatis. Sa EMONGS ADVENTURE. Salamat po! Yo, what's up mga kamatis?
Yo, what's up? Yo, what's up mga kamatis? Ayan. So, ngayon mga kamatis, mag-Oscar tank tour muna tayo. Ikikwento namin sa inyo kung ano po yung nangyari ngayon sa aquarium namin. Bakit po may ganito? May cage sa loob ng aquarium. Ayan mga kamatis.
Alam ko mga kamatis.
Ayan, kwento ko na ba Kuya Clifford? Simulan na natin. Asa?
Kasi yung albinong Oscar namin,
Ayan siya mga kamatis, oh, yung albino Oscar namin. Ayan, takot.
bago, bago lang yan mga kamatis.
Bagong bili namin, takot na takot tuloy siya. Ayaw magpakita.
Kasi kinakagat nitong dalawa.
Ayan mga kamatis, ito po yung dalawang pasaway, masyadong territorial. Ayan mga kamatis, oh. Ginawan ko ng cage. Ayan. So, ngayon, parusa to sa kanila. Kapag ang isda nyo mga kamatis, masyadong matapang, aggressive, gawin yung ganito. Yan, parang matatauhan din sila eh. <laughs> Kumbaga, sentensya muna. Kumbaga ito mga kamatis, nakita ko lang din to sa mga ibang YouTube videos na napapanood ko. Kasi mga 2 buwan na ako nanonood ng mga ano eh. All about ano, taking care of your fish. Lahat ng tungkol sa ano, lahat ng tungkol sa mga fish aquarium. Paano mag-alaga, tamang gamot, at sa ito mga kamatis, bakit nga pala kulay blue yung tank natin? Nilagyan ko lang siya nito mga kamatis. Methylene blue. Ayan mga kamatis. Para saan ba itong methylene blue? Para to mga kamatis sa mga nai-stress na isda. Kumbaga, para yung blood flow nila, mas mag-circulate pa. <coughs> Mag-circulate pa. Tapos ang combination niya mga kamatis is maglagay tayo ng asin. Ayan mga kamatis. Ang paglalagay nito mga kamatis, pag ang tansya ko ganito kalaki, dahil may water pump naman siya, nagsisirculate, mabilis mag-circulate. Kahit mga dalawang takip nito, pwede siya dyan mga kamatis. Tapos mawawala rin yung kulay blue niya kagad. Basta kasi malaking tulong tong filter na to eh. Ayan.
Tapos, after nun, pag nilagyan nyo ng methylene blue, lagyan nyo ng asin. Mga ganito lang karami siguro. Pwede nyo ilagay dito. Para yung mga viruses, mga bakterya, katulad kasi nung isa kong isda eh. Ito, may mga kagat-kagat. Saka ito rin, stress na stress na tong albino Oscar ko. Ayan. Ito mga ibang isdang to, may mga kagat na eh. Nagkakagatan sila eh. Baka kasi may infection, mamatay. Ayan. So para hindi na lumala yung mga infection nila, lalagyan nyo ng onting asin para mamatay mga viruses. Tapos ito nga pala yung bago kong filter mga kamatis. Ayan. Medyo in-upgrade lang natin. Dito, yung sponge, unang daloy. Explain ko lang muna sa inyo paano to gumagana to ah. Ito yun mga kamatis. Oh. Water pump. Umakyat yung tubig dito. Ayan, dito sa hose na to. Hinihigop niya lahat ng poops, lahat ng mga tirang pagkain, mga ganun. Tapos dito siya mapupunta, unang sasalain ito. Itong cotton filter, tapos sponge filter na medyo malalaking butas, tapos ito, maliliit. Inapat ko na to. Tapos mga kamatis, itong mga bato na to. Diyan tumitira yung mga good bacteria natin mga kamatis na ano, ang tawag pala dun, beneficial bacteria para sa mga isda. So magsisirculate siya. Ayan mga kamatis. So parusahan muna natin ito mga kamatis, tingin ko. Bigyan natin ng sentensya ng mga siguro mga 2 linggo mga kamatis. Pag nakita ko nang nakarecover na tong albino Oscar. Ayan, dyan muna kayo. <laughs> So ayan, yun lang din mga kamatis. Isang short video lang po. Kuya Clifford.
Bye-bye mga kamatis.
Ayan, salamat mga kamatis. Bye-bye.
Ayun guys, maraming salamat po sa panonood sa aking channel. Sana po makapag-subscribe po kayo para matulungan niyo po ako sa aking maliit na channel. God bless you all.